Hello guys! Hello mga kamaster! Welcome back ulit sa channel ko. Nandito kami ngayon sa Pier 39 dito sa may San Francisco, USA. Right now, nandito ako sa gilid ng itong pantalan nila, oh. Kaya naman makita nyo puro mga yate. At yan ang papunta doon sa Pier 39, yung mga pasyalan doon. At nandito sa likod ko ang barko namin, no? Tuktok lang nakikita. Kaya samahan nyo ako, ikutin natin tong Pier 39. Ayan, oh. Kaya so, nandito na tayo sa ano, sa labas, itong Pier 39, oh. Natin kung gaano ka-busy itong place na to, no? Ang daming tao. Taxi na, gaganda, oh. Ito siya, oh. Mas malawak siya ngayon kumpara dati. Eh, dati parang hindi ko inaabot to, eh. O hindi lang ako maabot sa ganitong lugar. Pero bago itong lugar na to. Guys, ito po. Mga tindahan ng souvenir. Puro tindahan. Magnet.
Kahit saan ka tumingin, puro tindahan, puro gastos. Dito tayo sa sulok. Guys, nandito na tayo sa tabi ng dagat. Oh. Oh. Baka isa ka na sa nagsabit dito. Sa nag-iwan ng kandado. So, ang makita dito sa Pier 39. Ayun, Alcatraz, oh. Ayun. Guys, pupunta natin ito mga sea lion. Ito, kaya nagkukumpulan mga yan, oh. Dahil sa sea lion. Yan. Makikisingit tayo, makikisilip. Hindi ko alam kung kita nyo. Singit tayo, ha. Natin. Ayan na. Yun. Sila, oh. Lahat sila, oh. Nagpapapansin, oh. Oh, ayan, oh. Ang dami mong gusto makita ng sea lion, oh. Kaya masikip. Ito lang tayo sa ano. Ikot pa tayo dito. Marami pa tayo makikita dito. Dito yan sa may Pier 39.
Daming pasyalan, no? Ikaw maubusan ng oras sa kakaikot eh. Ayan na, traffic na. Extension pa to ng pasyalan dito ha. Yan ang Aquarium of the Bay. Ito na yung way pabalik doon sa barko namin. Parang nandito nga tour, oh. Gamit ang mga bus na yan. Yeah. Guys, pabalik na ako sa barko. Duty na uli eh. Sana nagustuhan niyo yung shinare ko sa inyong video dito, yung place na pinasyalan ko. Maganda naman siya, talagang malilibang ka paikot-ikot eh. Pabalik na nga pala ako sa barko. Oh. Malapit na ako sa pier. Kaya muli, nagpapasalamat ako. Madalang ako makapag-video paras. Pero sana sa susunod makapag-video na lang ako dire-diretso. Kaya guys, mga kamaster, hanggang dito na lang ha. Time to work na si Master. Kaya, salamat sa inyo. Salamat sa inyong panonood. Sa ulitin. Sa muling pagkikita. Bye-bye.